Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dating Pangulong Rodrigo Duterte tutol sa pagbebenta ng bahay nito sa Davao City. Higit two point seven million pesos na halaga ng shabu nasabat sa tatlong high-value individuals sa Iloilo. thirty-four million pesos na halaga ng agri-smuggled goods mula China nasabat ng customs.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Inihayag ni na Davao City First District Representative Pulong Duterte at kapatid nitong si Mayor Baste Duterte na mariing tinutulan ng kanilang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang anumang planong ibenta ang kanyang bahay sa Doña Luisa Village sa Davao City. Ito ay sa kabila ng kumpirmasyon ng common law wife ng nakatatandang Duterte na si Honeylet Avanceña na ibinebenta na ang nasabing property. Nitong weekend nang kumalat ang mga larawan ng bahay na may nakapaskil na for sale tarpaulin sa gate nito, ngunit tinanggal din kalauna. Ani Pulong, tutol ang ama sa pagbebenta ng aniyay pinakaunang bahay na napundar nito gamit ang sariling pera. Binigyang linaw din ng panganay na anak ni Duterte na ibang nasabing bahay sa pag-aari ni Avanceña. Samantala, tiniyak ni Pulong na nasa maayos na kondisyon ang kanyang ama na nakapiit sa detention facility ng International Criminal Court o I C C. Nasa mahigit two point seven million pesos na halaga ng shabu ang nasabat ng mga otoridad sa tatlong individual sa ikinasa nilang buy-bust operation sa Barangay Gines, Miagao, Iloilo, kamakalawa. Kinilala ang mga suspect na sina alias Negro, kuwarenta y siyete anyos, alias Bajo, trenta y siyete anyos at alias Lee, trenta y otso anyos. Ayon sa Regional Police Drug Enforcement Unit ng Western Visayas, nag-ugat ang pagkakaaresto sa mga ito matapos bentahan ng tatlong suspect ang police poseur buyer ng isang sachet ng shabu sa halagang twelve thousand five hundred pesos. Nasamsam sa mga ito ang four hundred ten grams ng suspected shabu na may street value na two million seven hundred eighty-eight thousand pesos at isang unlicensed firearm. Kasalukuyan nang nasa kustodiya ng mga otoridad ang tatlong suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act number nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Nasabat ng Bureau of Customs Port of Manila ang thirty-four point two million pesos na halaga ng misdeclared na produktong agrikultural mula China bilang bahagi ng pinaigting na kampanya laban sa agricultural smuggling, alinsunod sa utos ni Pangulong Marcos Junior Ang shipment ay dumating noong May twenty-seven at June one at idineklarang mantu, noodles at kimchi. Sa isinagawang inspeksyon noong Hunyo ten, nadiskubreng ito ay naglalaman ng red onions, white onions at frozen mackerel. Ayon sa D A, ang mga produkto ay may halagang ten point two million pesos para sa red onions, three point eight million pesos naman ng white onions at twenty point zero eight million pesos ang halaga ng frozen mackerel.
Dahil sa misdeclaration at kakulangan sa import permits, naglabas ng warrant of seizure and detention ng B O C noong Hunyo twenty-three, alinsunod sa Customs Modernization and Tariff Act. Ininspeksyon ng mga opisyal mula B O C, D A, D O H at F D A ang mga nasabat na produkto noong Hulyo one bilang pagpapakita ng mas pinaigting na pagbabantay sa mga ilegal na kargamento. Giit ng B O C, patuloy ang kanilang operasyon para maprotektahan ang lokal na agrikultura at tiyakin ang kaligtasan ng publiko sa harap ng mga banta ng smuggling. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.